Bell pepper na lang na may sabaw ang inulam ni Via. Another day, another story to share. Alas 9 na ng umaga nung kami nagising ni Via. At katulad nga sa aming mga nakaraang video, nandito na naman siya sa kanyang favorite spot. Tinanghali na nga kami ng gising ni Via pero ang paligid ang dilim-dilim pa din. Ito nga yung isang bagay na ayaw naming mamiss ni Via tuwing umaga, ang makapag-explore siya dito sa labas. Pagkatapos niya nga makapag-explore sa labas ay nilinisan ko na din siya at pinalitan ng kanyang damit. At dito nga ay pinipilit niya talagang maisuot itong sapatos ng kanyang tatay. Yung pinapasuotan mo naman siya ng kanyang tsinelas pero tinatanggal dahil ang gusto pala ay ang sapatos ng kanyang tatay. After niya nga makapag-breakfast ay hinayaan ko na lang muna siya makapag-screen time, pero nilagyan ko muna siya ng off lotion dahil nga medyo maraming lamok dito sa amin. Hinayaan ko na lang muna nga siyang manood para matapos ko na rin yung aking spiritual discipline ngayong umaga. Dahil ang asawa ko naman ay meron din ngang schedule ng kanyang masteral class ngayon. At habang ginagawa ko nga yung aking devotion, grabe, napaka-timely talaga yung tinuro ng Panginoon sa pinagdadaanan namin ngayon. Yung Word of God talaga yung nagiging kalakasan namin mag-asawa sa bawat araw. Naniniwala talaga kami na buhay ang aklat na ito at nagsasalita ang Diyos dito. Kaya sa biyaya nga ng Diyos, we make sure talaga na sa bawat araw ay mapagbulay-bulayan namin ito. After ko nga mag-devotion, tapos na rin yung masteral class ng aking asawa, kaya lumabas muna kami para bumili ng tubig. Napaka-helpful naman talaga nitong si Via. Gustong-gusto na nga niyang buhatin ang container. Gusto mo pa talagang tanggalan ng trabaho ang iyong tatay, ha? Coffee. At may pakaway-kaway pa nga talaga si Via sa mga dumadaang sasakyan. Nakita nga namin sa social media na signal number 1 na pala kami dito sa Benguet dahil sa bagyong Kristine. Awa ng Diyos, yung paligid ay napakakalma pa din. Pero nagmadali na rin nga yung asawa ko na pumunta sa bayan at mamalengke para sa isang linggo naming supply. At sakto din naman dahil wala na ding laman itong refrigerator. At dahil nakatulog na din nga itong si Via, kaya nagmadali na rin ako maglinis dito sa kusina. Kapag ganitong tulog na si Via, bago pa talaga ako makakilos-kilos para maglinis-linis sa paligid. Kaya dapat talaga ay mabilisan din ang kilos. Dahil kapag bigla nga siyang nagising at gustong dumede, tapos na yung aking gawain. Sa point na ito ay naitago ko na nga halos lahat yung mga gamit na nagamit namin nung anniversary. At pagkatapos nga, ito namang mga hugasan ang aking inatupag. Magsisimula pala nga ako, abay nagising na pala ulit itong si Via. Tayo. Tayo. Mabuti na lang nga ay hindi naman siya nagpakarga kaya natuloy ko naman ito ang aking pagliligpit. Medyo hapon na nga pero wala pa din yung aking asawa. Wala pa nga akong naluluto para sa aming pananghalian dahil wala pa nga yung pinamili ng aking asawa. At eto na lang nga yung meron kami ngayon. Bell pepper, sibuyas, bawang, kalamansi at Luya. Pero gutom na nga si Via kaya naisip ko na ito na lang muna yung aking lutuin para sa kanyang pananghalian. In-slice ko na lang nga yung lahat sa maliliit na part at naisip ko na igisa ko na lang ito, lagyan ng tubig at asin. Ang hindi ko lang alam kung magugustuhan naman ito ni Via. Pero yung iniisip ko na lang nga sa mga oras na ito, ang mahalaga ay meron naman siyang maulam. At alam nyo ba na ang bell pepper pala ay napakayaman sa vitamin C, A at saka fiber. Kaya sana lang talaga ay kainin ito ni Via. At sa wakas nga ay dumating na din yung aking asawa kaya kumain muna kami para sa aming pananghalian. Mabuti lang at bumili pala siya ng lutong ulam para sa aming dalawa. At mukhang nagustuhan naman ata ni Via itong kanyang bell pepper soup. At dinagdagan niya pa nga talaga ng sabaw itong kanyang kanin. At nagpabuhat pa nga talaga sa akin yung bata habang kumakain.
I want to eat, eat, eat apple and banana. O, si Via daw. I want to
At salamat nga sa Diyos dahil ito na naman nga yung panibagong word na lagi naming naririnig kay Via, yung salitang eat. Habang tumatagal nga ay dumadami na rin yung salita na kaya niyang banggitin. At salamat nga sa Diyos dahil halos nga ay naubos ni Via yung kanyang pagkain. At tiningnan ko na rin nga kung ano itong mga napamili ng asawa ko para sa isang linggo naming ulam. At isa pa talaga sa gusto kong pasalamatan sa Panginoon dito sa Benguet ay napakamura lang ng mga gulay. Kaya naman talaga na-enjoy namin dito yung pagkain ng mga gulay. Kaya sa Diyos ang papuri at pasasalamat. Muli, ako si Mama Care ay lagi nagpapaalala to always care and share something with those people around you. Thank you for watching!